Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ano na, George? Tubo?
Ha?
Lagba tubo mo ba?
Pag tubo-tubo mo ko rin, lampos mo ni solo mo.
Tubo ba yan? Kawayan yun.
Kita mo yung kawayan eh, mambal ka tubo?
Nagalit tuloy. Ba, bilis ah. Mamadali si kuya.
Kuya, pizza mo.
<laughs> Hindi pantay. <laughs>
Magkano, kuya?
Ah, 100 lang sa maganda, ma'am. Tapos sa pangit, 50. Ay, ma'am, saglit lang, ma'am. May barya ka pa, ma'am.
Baliktad natin.
Paparya ka pa. Ay. Salamat, ma'am. Feeling, feeling maganda.
Loko-loko. Pinakasulit na gulat. <laughs> Siya lang ata nagulat ah. Libre kitang Jollibee pag nakatingin ka dun. Nakitingin ka dun. Jollibee na yan eh. <laughs>
Opa. Chinita. Chinita?
Ganda.
Let's see. Shoota na sisi na.
<laughs> Ganda pa rin naman.
Puno-puno lang.
Alam mo, puno talaga eh.
Love, dali, dali. Higo pa, higo pa, higo pa. Higo pa, anay.
Ang dami naman.
<laughs> Higo pa, anay. Higo pa. Higo pa.
Ang dami naman yan.
Higo pa.
Hinigop niya. <laughs>
Miss! Miss! Miss!
Kas. Ice cream kas.
Ice cream kas. Si Raul pala. Hinahanap niya.
Mitos sebenarnya makhluk halus yang dilindungi.
Crit. Deloken pitiku cah ya. Tepang ndiasmu ya masih. Masih ndeni yo. Ndeni engkling ya.
Ah. Nako! Nasayang lang. <laughs>
Bakit ka naman ganyan, Baldo?
Ako pinaiyak ni Baldo.
Ang saya-saya pa natin kagabi.
Yun eh.
Pinagsaluhan natin ang init sa magdamag.
Awa.
Pero bakit ngayon? Parang di mo na ako kilala. Ano na nangyari sa'yo?
Pasensya ka na, Inday. Wala akong maalala eh.
Lagot. <laughs> Wala. Amnesia. Ako, nagawa. Ginagawa mo. Ah. Hindi naman pala eh. <laughs> Palinginala. Walang kahirap-hirap. Magkapit bahay lang pala. <laughs> Here come from. <laughs> Pareho sila nagulat. Pinagisan pa naman ng <laughs> naginig sa gulat eh.
Haben Sie den Müll weggebracht?
Paminta sibuyas bawang betchin, isang boteng gin, isang porkang puti, sa Lunes babayaran. Paminta sibuyas bawang betchin, isang boteng gin, isang...
Kung ikaw ay malungkot, sino ang una mong hahanapin? Wala pura.
Kulapura.
Hala, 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 hala. Mitsubishi.
Mitsubishi. Miss you, baby. <laughs> Kawawang istong.
Si Istong nagwapuhon, wala gani ka eskwela.
Parang siya rin talaga yung kumakanta eh.
Wala siya'y trabaho, wala sa siya'y asawa.
Burst fade pa rin to, ya?
Oo.
Ba't nauuso yung burst fade na yan?
Bikat. Burst fade. Burst fade yan. Kaso nga lang, bikat.
Ayun po. Ano.
Oo. Maganda yan.
Naniwala ka naman.
Mukhang ano, mukhang talong.
Mukhang talong.
Ko kay ate, te, gift ko sa'yo, te. Yan, gift ko sa'yo. Open mo. Maganda yan. Magugustuhan mo yan. Dahil love kita para sa'yo.
Kanimo?
Ang gugma kanimo.
Murag dagat.
Murag dagat.
Parehas akong itlog parat.
Parat.
Parehas akong itlog parat.
Ah, parehas ang itlog parat.
Ah, ikaw na. Sige. Sige, dali.
Ang gugma kanimo. Mura og dagat.
Yeah.
Pero akong itlog murag parat.
Ding! Ang bato!
Asinarda! Nga!
Good evening, sir. Massage na po ba, sir? Ah, okay. Pahubad na lang po ng damit tsaka shorts. Dapat brief lang po yung maiiwan.
Kailangan talaga, ate.
Ay, opo, sir eh. Huwag po kayo mahiya, sir. Go lang. Sanay na po kami dito.
Paano pag may shorts?
Ay, hindi po, sir eh. Mahirapan tayong mag-massage. Huwag po kayo mahiya, sir. Kahit may butas yung brief nyo, inaamag, or gamit nyo yung panty ng nanay nyo.
Eh, hindi po.
O, ba't kayo nahiya, sir?
Garter na lang po kasi.
Ayun lang.
Ayun lang.